Guys, magluluto tayo guys. Ayan o, sariwa. Ito guys, oh. Ayan.
May payment.
Tsaka ayan.
May payment pag
Ito. Ilulunod na natin guys yung ano, isda.
Magkano ba? Kay
Ayan guys.
One month man eh.
Ayan guys, di ba? Bago natin guys uh, nilagay, no, pinakuluan muna natin. Tapos, uh, takpan muna natin. Pakuluin natin ulit yan, no? Ganon. At yan na guys, kumukulo na. Ngayon guys, ito naman guys yung ating ilalagay. Yan. Ayan. Di ba guys? Paborito ko yan guys. Talbos ng kamote. Oh! <laughs> Ayan, pakulo natin ulit ano. Pakulo natin ulit yan. At yan na guys, no? Tsaka ilalagay natin guys itong ano ha, yung uh, kalamansi. Ayan, isang kulo lang yan. Tapos iahon na natin yan. Mga fifteen seconds. <laughs> Okay na yan guys, no? Kayo na lang bahala magtimpla. Kayo na ang bahalang maglagay ng asin bitchin ninyo, no? Para sa inyong panglasa. Ayan guys, masarap sa tag-ulan. Maraming salamat sa mga nanonood. God bless to all mga kapanoy.